Wow, Ma! May pasalubong na naman!
Siyempre, may pasalubong si Mama sa'yo.
Hala! Hala! Yung favorite ko to, Ma! Ang cute-cute nito, Ma! Pa, tingnan mo! Ang cute!
Kaya nga, galingan mo sa pag-aaral para mas maganda pang pasalubong yung matatanggap mo sa amin.
Ang cute! Thank you, Ma! Thank you, Pa!
Ma, Pa! Nakauwi na po pala kayo. May pasalubong po kayo sa akin.
Ano pasalubong hinahanap mo? Kapatid mo lang binilhan namin dahil ang kapatid mo masipag mag-aral. Hindi kagaya mo, puro lakwatsang inaatupag mo.
Tsaka saan ka na naman ba galing? At ngayon ka lang na naman sumulpot dito sa bahay.
Sa mga kaibigan ko po.
Sa mga kaibigan? Tapos ngayon uuwi ka, maghahanap ka ng pasalubong?
Nag-aaral din naman po ko.
Nag-aaral ka nga. Pero tingnan mo mga grado mo, ang bababa, hindi kagaya sa kapatid mo. Palaging first honor. Ikaw, ano? Inuuna mo pa yung mga barkada mo. Puro lakwatsa.
Ay nako. Paano tataas ang grado eh? Puro barkadang inaatupag. Gala. Ay nako. Imbis na pagkatapos ng pag-aaral, umuwi dito mag-aral? Hindi. Uunahin pang barkada.
Naku, ate. Pasensya ka na. Gusto mo?
Ay, sige.
Oh! Ba't mo kukuhanin yung regalo nung binigay namin sa kapatid mo?
Binibigay niya po kasi sa akin.
Para sa kapatid mo yan, hindi para sa'yo. Walang para sa'yo. Walang para sa mga batang katulad mo na pasaway.
Ay nako. Kung gusto mong magkaroon ng magandang regalo rin, ayusin mo ang sarili mo. Hindi yung inuuna mo ang gala, pagbabarkada. Alam mo ba?
Kaya nga.
Hindi na maganda yung pinapakita mo sa aming grado. Nakaraang taon, ang baba ng grado mo. Tapos yung nakaraang taon din, bagsak ka. Ano mo ba pala sa buhay mo?
Sinusubukan ko naman po eh.
Puro ka na lang subok. Tigilan mo kasi ang kakabarkada mo. Mag-aral kang mabuti. Para naman matuwa naman kami sa'yo. Hindi puro ganyan na lang inaatupag mo. Oo nga pala. Aalis kami. At maiwan ka dito sa bahay ah. Huwag kang aalis dito. Maglinis ka.
Hindi niyo po kayo
Maglaba, magsaing. Hindi, hindi ka sasama. Dito ka lang. Tara na nga.
Sama niyo po ko.
Hindi, dito ka lang. Tara.
Linis ng bahay ah.
Oo nga. Buti naman naglinis ka.
Nakauwi na po pala kayo.
Ate, tingnan mo, oh. Binilan ako ng sombrero nila mama.
Uy mo, ang ganda naman.
Ganda, no?
Dahil dyan, may pasalubong ka. Eto.
Talaga po?
Hindi na ubos ng kapatid mo.
Ah, ganun.
Ikaw na kumain yan.
Ganun po ba? Sige po, salamat po.
Ayun ha. Baka naman malungkot ka pa niyan. Binigyan ka na namin ng pasalubong.
Di po, masaya nga po ako eh. Salamat po.
Paano? Papahinga na kami. At napagod kami.
Sige po.
Nag-enjoy ka ba? Pinunta natin.
Opo.
Busin mo yan ha.
Apo.
Ah, ate, gusto ko rin po kasi matuto niyan.
Ay, oh.
Eh, lagi ko po kasi nakikita yan na ginagawa niya ni mama pag nagluluto kayo ng ulam. Pwede ko po ba itry?
Magdahan-dahan ka, baka masugatan ka. Nako, mapagalitan ako.
Ako, ate, malaki na ako. Kayang-kaya ko na yan.
Siguraduhin mo. Oh, sige, try mo.
Opo.
Dahan-dahan lang, ha? Ayan. Oh, tignan mo.
Ano ba yan?
Ako, ate, okay na ako.
Malaki ba?
Anong ginawa mo sa kapatid mo? Ha?
Sinusubukan niya lang naman po maghiwa eh.
Di ba ikaw nung inutusan ko niyan?
Sinusubukan niya lang naman po maghiwa. Tinatry ko lang po sa kanya.
Ikaw talagang babae ka?
Wala ka nang ginawang tama! Sa'yo ko inutos yan, di ba? Bakit sa kapatid mo pinapagawa?
Hindi ko naman po pinapagawa sa kanya eh. Sinubukan niya lang po maghiwa. Kasi nakikita niya daw po sa atin dalawa.
At saka, nakita mo, kabata-bata pa ng kapatid mo? Hinahayaan mo humawak ng kutsilyo?
Sorry po.
Kimberly, lagi ka na lang ganyan. Lahat dapat ng gawain dito, ikaw gumagawa. Lagi ka na nga wala dito sa bahay. Minsan mo na nga lang gawin yan. Ano mo ba sa kapatid mo? Ay, yung nangyari sa kapatid mo. Yan, nasugatan.
Hindi ko naman po inutos sa kanya eh. Sinubukan niya lang po kung paano daw maghiwa.
Magsisinungaling ka pa?
Hindi po ako nagsisinungaling kahit siya po yung tanungin niyo.
At talagang sumasagot ka pa eh, no? Lumayas ka rito. Isa mo, lumayas ka rito.
Opo.
Lumayas ka rito.
Ma!
Layas! Layas, hindi ka namin kailangan dito. Anak, okay ka lang ba?
Ma, pa, okay lang naman po ako. Hindi niyo naman po kailangan gawin kay ate yun. Eh, ako lang din po kasi yung may gusto kaya nangyari po sa akin to eh.
Kahit na. Dapat, inalalayan ka niya. Hindi mo pa nga alam niya kung paano maghiwa niyan.
Pa, ginusto ko rin naman po kasi. Eh, gusto ko lang din pong matuto.
Ah, basta, hayaan mo siya para matuto din siya. Hindi niya dapat iasa sa'yo yung mga gawain na ganyan. Hindi dapat iasa sa bata yan. Sige na, magbihis ka na. Sa labas na lang tayo kakain.